Kumusta kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Ang pambansang teritoryo. Ang mundo ay malawak. Sa lahat halos ng lupalop nito ay may bansang matatagpuan. Ang bawat bansa ay may sariling teritoryo o nasasakupan. Ano nga ba ang kahulugan ng salitang bansa? Ayon sa U P Diksyonaryong Filipino, ang bansa ay isang teritoryong komunidad ng mga mamamayan na may iisang lahi, kasaysayan, wika, kultura, at pamahalaan. Ayon naman sa isang aklat ng Agham Panlipunan, ang bansa o nasyon ay binubuo ng mga taong naninirahan sa isang lugar na binubuklod ng wika, tradisyon, kaugalian at kasaysayan. Ang bansa ay isang lugar na may naninirahang grupo ng tao na may magkakatulad na kulturang pinanggagalingan, kung kaya makikita ang iisa o pare-parehong wika, pamana, relihiyon, at lahi. May mga bansa na kasalukuyan, na maituturing na hindi pa ganap na malaya, bagamat ito ay may sarili ng pangalan. Kolonya ang isang bansa kung sakop ng isa pang malakas na bansa. Kadalasang walang kalayaan o kapangyarihan ang mga kolonyang bansa. Mayroon ding tinatawag na mga bansang protectorate. Ang mga bansang ito ay sakop ng ibang malalakas na bansa, kung saan ang mga ito ay tumatanggap ng tulong o proteksyon mula sa bansang sumasakop sa mga ito batay sa nabuong kasunduan. Ano ang mga katangiang mayroon ang isang lugar upang matawag na isang bansa? Ang bawat bansa upang maging isang ganap na estado ay kinakailangang magtaglay ng sumusunod na mga katangian o elemento. Tao. Ang tao ay tumutukoy sa grupong naninirahan sa loob ng teritoryo na bumubuo ng populasyon ng bansa. Napakahalaga ng tao sa isang estado o bansa, sapagkat ito ang pangunahing yaman nito. Ang isang bansa ay magiging maunlad kung ang mamamayan nito ay produktibo, nagkakaisa, at sumusuporta sa pamahalaan sa pagkamit ng mga layunin at adhikain nito sa ikabubuti ng buong sambayanan. Bilang bahagi ng estado, tungkulin ng isang mamamayang maging matapat sa bansa, paglingkuran ito, at ipagtanggol ito sa panahon ng panganib at digmaan. Ang kasalukuyang populasyon ng Pilipinas ay isandaan at labinsiyam na milyon animnapu't apat na libo isandaan at siyamnapu't siyam ng ikadalawamput apat ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput apat, base sa Worldometer ng United Nations o nagkakaisang bansa.
Teritoryo. Ang teritoryo ay tumutukoy sa lawak ng lupain at katubigan, kasama na ang himpapawid at kalawakan sa itaas nito. Ito rin ang tinitirhan ng mga tao na pinamumunuan ng pamahalaan. Ang teritoryo ay isa sa mga elementong bumubuo sa isang estado o bansa. Maituturing na isang ganap na estado ang isang bansa, kung ito ay may teritoryo o lupang sinasakop na dumaan sa legal na proseso ang pag-aari nito, at umaayon sa mga batas pandaigdig. Gaano man kalaki o kaliit ang pag-aaring teritoryong sakop ng isang bansa, kinikilala ng mga batas pandaigdig na ang lahat ng malalayang bansa ay may pantay-pantay na kalagayan at karapatan. Mahalagang matiyak ang mga pambansang teritoryo ng isang bansa, upang maiwasan ang anumang pakikialam ng mga dayuhan. Ang kabuoang teritoryo ng Pilipinas ay nakasaad sa mahahalagang kasulatan at mga datos, na nababatay sa kasaysayan ng bansa, saligang batas, at sa doktrinang pangkapuluan. Pamahalaan. Ang pamahalaan ay isang samahan o organisasyong politikal, na itinataguyod ng mga grupo ng tao na naglalayong magtatag ng kaayusan at nagpapanatili ng isang sibilisadong lipunan. Isa pa ring mahalagang elemento ng isang estado o bansa ang pamahalaan. Ito ay isang institusyong kumikilos upang maisakatuparan ang lahat ng adhikain ng bansa at ng mamamayan. May mga uri ng pamahalaan na pinamumunuan lamang ng isang tao, at mayroon ding binubuo ng pangkat ang mga taong pinagkalooban ng kapangyarihan ng nakararaming mamamayan upang mangasiwa, magpatakbo, at maglingkod sa bayan. Ito na ang mga naging pangulo ng ating bansa hanggang sa kasalukuyan. Soberanya. Ang soberanya o ganap na kalayaan ay tumutukoy sa kapangyarihan ng pamahalaang mamahala sa kanyang nasasakupan. Tumutukoy rin ito sa kalayaang magpatupad ng mga programa ng hindi pinakikialaman ng ibang bansa. Ang soberanya ay ang pinakamataas na kapangyarihan ng estado o bansang mag-utos o pasunurin ang mga tao. Sumasaklaw ang pagkilos nito sa lahat ng nangyayari sa bansa, upang maisakatuparan ang pagtataguyod ng kabutihan at kapakinabangan ng mga mamamayang kanyang nasasakupan. Ayon sa Article two, Seksyon isa ng Saligang Batas ng nineteen eighty-seven, ang soberanya ng bansa ay angkin ng sambayanan at nagmumula rito ang lahat ng kapangyarihan ng pamahalaan. Ang mga mamamayan ay may karapatang pumili ng mga namumuno ng bansa sa pamamagitan ng halalan. Ipinakikita rin nito ang bansa ay isang estadong republikano at demokratiko. Dalawa ang anyo ng soberanya. Panloob na soberanya. Ito ay ang kapangyarihang pangalagaan ang sariling kalayaan na maipatupad ang mga batas sa loob ng sariling teritoryo. Ito ay tumutukoy sa kapangyarihan ng estadong magpasunod sa lahat ng taong naninirahan sa teritoryong nasasakupan nito.
Panlabas na soberanya. Ito naman ay ang kapangyarihan ng bansa na maging malaya sa pakikialam o panghihimasok ng ibang bansa sa kanyang nasasakupan. Ito naman ay ang kalayaan ng estadong itaguyod ang lahat ng gawain at naisin ng bansa tungkol sa ekonomiya, edukasyon, buwis, hanap buhay, at iba pang bagay na tinatayang mag-aambag sa kagalingan ng bansa na hindi pinapakialaman ng ibang bansa. Ang watawat, salapi, at opisyal na sagisag ng bansa ay ilan sa mga simbolo ng soberanya nito. Noong nineteen sixty-four, ipinasa ng Kongreso ang Batas Republika bilang four one six six, na formal na nagtakda sa ikalabindalawa ng Hunyo ng bawat taon, bilang araw ng pagdiriwang natin ng kalayaan ng Pilipinas. Tuwing ikalabindalawa ng Hunyo, ipinagdiriwang natin ang Araw ng Kalayaan. Ginugunita at ipinagdiriwang natin sa araw na ito ang paglaya natin sa mga dayuhang sumakop sa atin. Isa ito sa napakahalagang pangyayari sa ating kasaysayan. Ipinagmamalaki mo ba na ikaw ay isang Pilipino na naninirahan sa isang bansang malaya? Sa kasalukuyan, mayroon ng mahigit sa dalawang daang bansa ang matatagpuan sa mundo. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang ito na matatagpuan sa kontinente ng Asya. Ang ating bansa ay may opisyal na pangalang Republika ng Pilipinas. Ang mga taong naninirahan dito ay tinatawag na mga Pilipino. Samantalang ang opisyal na wikang sinasalita ng mga tao rito ang nagbubuklod sa mga mamamayan nito bilang isang lahi, ay tinatawag namang Filipino. Ang Pilipinas ay nagtataglay ng apat na elemento ng pagiging ganap na bansa. Ito ay may sariling teritoryo na binubuo ng mahigit sa pitong libo na kapuluan. Umaabot naman sa mahigit tatlong daang libong kilometro kwadrado ang lawak na sakop nito. Pilipino ang tawag sa mga naninirahang tao sa Pilipinas. May pamahalaan din itong nagpapanatili sa kaayusan ng buong bansa. May sarili itong soberanya o ganap na kapangyarihang mamahala at magpatupad ng mga batas para sa buo nitong nasasakupan. Ang Pilipinas ay isang bansa dahil taglay nito ang mga katangian ng pagkabansa dahil may mga naninirahan ditong tao, may sariling teritoryo, may pamahalaan, at may ganap na kalayaan. Ito ay may sariling teritoryong binubuo ng mga mamamayang may natatanging lahi, wika, kasaysayan, kultura, at pamahalaan. Ang saligan ng teritoryo. Ang teritoryo ay tumutukoy sa sukat ng lupaing sakop ng isang lugar. Kasama rito ang mga katubigan na nakapaloob at nakapaligid sa kalupaan, at ang himpapawid nito. Ayon sa National Mapping and Resource Information Authority o N A M R I A, ang Pilipinas ay isang kapuluan ng pitong libo anim na raan at apatnapu't isang mga pulo na ang kabuuan ng sukat ng lupa, kasama ang mga nakapaloob na bahagi ng tubig, ay tinatayang nasa tatlong daang libong kilometro kwadrado o isandaan at libong milya kwadrado. Ang baybayin nito na ang sukat ay tatlumpu't anim na libo dalawandaan at walumpu't siyam na kilometro o dalawampu't dalawang libo limandaan at apatnapu't siyam na milya, ang dahilan kung bakit nasa ikalimang bansa ang Pilipinas sa pinakamalawak ang baybayin sa buong daigdig. Nasa pagitan ito ng isandaan at labing-anim na degree apatnapung minuto, at isandaan at dalawamput anim na degree tatlumpu't apat na minuto silangang longhitud, at apat na degree apatnapung minuto at dalawampu't isang degree sampung minuto hilagang latitude, at humahanggang sa dagat Pilipinas sa silangan, sa timog dagat China sa kanluran. Maabot naman sa isang libo isandaan at pitong kilometro ang lawak nito mula sa kanluran pasilangan. Sa bawat bansa, mahalaga ang konsepto ng teritoryo. Ito ang lugar kung saan nagsisimula at nagtatapos ang kapangyarihan ng isang pamahalaan. Ang kasaysayan ng teritoryo ng Pilipinas ay may malalim na ugat na nagmumula pa sa panahon bago pa dumating ang mga Kastila. Ang saligan ng teritoryo ay isang mahalagang usapin na naglalaman ng kasaysayan, batas, at mga proseso na bumubuo sa hangganan ng ating bansa. Ang saligan ng teritoryo ng Pilipinas ayon sa kasaysayan. Ang teritoryo ng isang bansa ay isang mahalagang bahagi ng pagiging isang soberanong estado. Sa Pilipinas, ang konsepto ng teritoryo ay may malalim na kasaysayan na nagpapakita ng pagtangkilik at pagtatanggol sa hangganan ng bansa. Noong sinaunang panahon, ang mga sinaunang kabihasnan sa Pilipinas ay may sariling sistema ng teritoryo at hangganan. Ang mga katutubong tribo at kaharian ay nagtatag ng kanilang sariling teritoryo, at nagsasagawa ng mga kasunduan sa pagitan ng iba't ibang tribo upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa kanilang lugar. Sa panahon ng kolonyalismo ng mga Kastila, naging mahalaga ang konsepto ng teritoryo sa pagtataguyod ng kanilang kapangyarihan. Itinatag nila ang mga pampublikong lupa at ipinatupad ang kanilang sariling sistema ng teritoryo sa Pilipinas. Sa ilalim ng kolonyalismo, naging bahagi ng teritoryo ng Pilipinas ang iba't ibang isla at rehiyon na bumubuo sa kasalukuyang hangganan ng bansa. Kasunduan sa Paris o Treaty of Paris. Nilagdaan noong ikasampu ng Disyembre taong isang libo walundaan at siyamnapu't walo sa pagitan ng Espanya at Estados Unidos. Sa kasunduang ito, ipinagkaloob ng Espanya sa Estados Unidos ang Pilipinas sa halagang dalawampung milyong dolyar.
Kasunduan sa Washington o Washington Treaty. Muling nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Espanya at nilagdaan noong ikapito ng Nobyembre taong isang libo't siyam na raan kung saan sa pagkakataong ito, nadagdag ang mga pulo sa Sulu, Sibuto, at Cagayan de Tawi-Tawi, pati na ang maliit na pulo na nakalatag sa baybayin ng Borneo sa teritoryo ng Pilipinas. Nagbayad muli ang Estados Unidos ng halagang isang daang libong dolyar sa Espanya. Arbitrasyon ng Pulo ng Palmas. Taong isang libo siyam na raan at dalawamput lima, ipinasa ng Pilipinas at Netherlands sa korte ang pagpapasya sa karapat-dapat na umangkin sa Palmas o Miangas Island. Lumabas ang desisyon ng korte taong isang libo siyam na raan at dalawamput walo na pumapanig sa gobyerno ng Netherlands. Kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Gran Britanya. Nilagdaan ang kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Gran Britanya noong ikalawa ng Enero taong isang libo siyam na raan at tatlumpu, kung saan ipinapahayag dito ang hangganang sakop ng Pilipinas, kaugnay ng hangganan ng Hilagang Borneo. Ipinahayag din sa kasunduan na ang mga pulo ng Turtle at Mangsee ay sakop ng kapuluan ng Pilipinas. Ang Konstitusyon ng nineteen thirty-five. Naging bahagi ng Pilipinas ang mga pulo ng Batanes dahil sa paninirahan at pagmamay-ari ng mga mamamayang Pilipino sa mga pulong ito. Sa pagdating ng panahon ng kasarinlan ng Pilipinas, naging mahalaga ang pagtukoy at pagtanggol sa teritoryo ng bansa. Ang pagtatakda ng mga hangganan, at ang pagsasagawa ng mga batas at kasunduan, upang mapanatili ang integridad ng teritoryo, ang naging pangunahing tungkulin ng mga namumuno ng bansa. Ang saligan ng teritoryo ng Pilipinas ayon sa Saligang Batas. Sa ilalim ng Saligang Batas ng Pilipinas, mahalaga ang konsepto ng teritoryo at hangganan ng bansa. Ang Saligang Batas ay nagtatakda ng mga batas at probisyon, na nagbibigay ng gabay at batayan sa pagtukoy at pagtanggol sa teritoryo ng Pilipinas. Ayon sa Article one of nineteen eighty-seven, Constitution of Republic Act of the Philippines, National Territory, the national territory comprises the Philippine archipelago, with all the islands and waters embraced therein, and all other territories over which the Philippines has sovereignty or jurisdiction, consisting of its terrestrial, fluvial, and aerial domains, including its territorial sea, the seabed, the insular shelves, and other submarine areas. The water around, between, and connecting the islands of the archipelago, regardless of their breadth and dimensions, form part of the internal waters of the Philippines. Ang pambansang teritoryo ng Pilipinas batay sa Artikulo isa ng Saligang Batas ng isang libo siyam na raan at walumput pito ay binubuo ng Kapuluan ng Pilipinas.
Kasama rito ang lahat ng mga pulo at mga karagatang nakapaloob dito. Kasama rin ang lahat ng iba pang teritoryo na nasa ganap na kapangyarihan at hurisdiksyon ng Pilipinas. Ito ay binubuo ng mga kapuluan, katubigan at himpapawid. Nabibilang ang bahagi ng pambansang teritoryo ng Pilipinas ang mga sumusunod. Dagat teritorial, bahagi ito ng dagat na umaabot hanggang sa labindalawang milya kilometro ang layo mula sa pinakamababaw na bahagi ng baybaying dagat. Ilalim ng dagat, ito ang lupain sa ilalim ng dagat kabilang ang mineral at likas na yaman dito. Kalatagang insular, ang mga ito ang nakalubog na bahagi ng kontinente o pulo na umaabot hanggang sa malalim na bahagi ng karagatan. Ang himpapawirin, nasa itaas ng mga teritoryo ng lupain at katubigan. Kailaliman ng lupa, kabilang dito ang lahat ng bagay sa ilalim ng lupa kasama na ang mineral at ang likas na yaman nito. Iba pang pook submarina, ang mga bahaging ito ng dagat teritorial tulad ng Trintsera, kalaliman, aplaya, buhanginan, at batuhan. Panloob na karagatan, ito ang bahagi ng dagat na nasa loob ng pagitan ng teritoryo ng lupain. Kabilang dito ang ilog, kanal, o lawa na nasa lupain ng estado. Mayroong kabuoang lawak na tatlong daang libong kilometro kwadrado, ang haba nito ay umaabot sa isang libo walong daan at limampu't isang kilometro mula hilaga, patimog, at mayroon namang isang libo isandaan at pitong kilometro ang lawak mula kanluran, pasilangan. Isa sa mahalagang probisyon ng saligang batas ukol sa teritoryo ng Pilipinas, ay ang pagtakda ng mga hangganan ng bansa. Ipinapahayag ng saligang batas ang saklaw ng teritoryo ng Pilipinas, kabilang ang mga teritorial na tubig at exclusive economic zone, na nagtatakda ng mga karapatan at responsibilidad ng bansa sa mga naturang lugar. Itinatakda ang exclusive economic zone sa loob ng dalawandaang milyang sona, kasama na dito ang humigit kumulang na labimpitong libo apat na raan at limampung kilometro kwadrado na baybayin, na magbibigay kapangyarihan at karapatan sa Pilipinas na galugarin, paunlarin, pangalagaan, at pangasiwaan ang lahat ng likas na yaman galing sa kalupaan at katubigan nito. Dahil sa mga katubigang nakapalibot sa Pilipinas, sagana ito sa mga likas na yaman. Makukuha dito ang mga iba't ibang uri ng isda, kabibe, corales, at iba pang yamang dagat, na pinagkukunan ng ikinabubuhay ng mamamayan sa bansa. Bukod dito, ang saligang batas ay nagtatakda rin ng probisyon ukol sa pagtatanggol sa teritoryo ng Pilipinas laban sa anumang banta o pananakop. Ipinapahayag dito ang tungkulin ng bawat mamamayan na ipagtanggol ang teritoryo ng bansa, at ang karapatan ng pamahalaan na gampanan ang kanilang obligasyon sa pangangalaga sa teritoryo. Sa pamamagitan ng saligang batas, ang Pilipinas ay may malinaw na gabay at batayan sa pagtukoy at pagtanggol sa kanyang teritoryo. Ang pagsunod sa mga probisyon ng saligang batas ukol sa teritoryo, ay nagpapalakas sa soberanya at integridad ng bansa sa harap ng pandaigdigang komunidad.
Ang saligan ng teritoryo ng Pilipinas ayon sa Atas ng Pangulo. Ang mga atas ng Pangulo ay mahalagang mga direktiba o patakaran na naglalayong magbigay gabay at patnubay sa pamamahala ng bansa. Atas ng Pangulo bilang isang libo limandaan at siyamnapu't anim ni Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior Nakapaloob dito ang pag-aangkin sa mga pulo ng Kalayaan o Spratly Islands at Panatag o Scarborough Shoal. Ang mga pulong ito ay may layong dalawandaan at pitumpung kilometro mula sa baybayin ng Palawan. Atas ng Pangulo bilang isang libo limandaan at siyamnapu't siyam ni Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior Itinakda naman sa Atas ng Pangulo bilang isang libo limandaan at siyamnapu't siyam ang natatanging zonang pangkabuhayan o Exclusive Economic Zone. Anumang yaman ng dalawandaang milya mula sa baybayin ay tanging Pilipinas lamang ang may karapatan sa mga ito. Republic Act nine five two two ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Nakatakda rin sa batas na ito ang baseline o hangganan ng teritoryong nasasakop ng Pilipinas, kabilang ang Extended Continental Shelf o maliliit na mga pulo na nakausbong at nakalubog sa katubigan, na sakop ng milyang layo mula sa baybayin ayon sa itinakda ng U N C L O S. Ikalabing isa ng Marso taong dalawang libo't siyam nang nilagdaan ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang batas, na nagtakda sa pag-angkin ng karagdagang siyamnapu't tatlong milyang ektaryang mayamang karagatan na mapabilang sa maritime jurisdiction ng bansa. Ang Spratly Islands o ang Kalayaan Group of Islands at Scarborough Shoal, ay mga pulo na hindi kabilang sa pangunahing kapuluan ng Pilipinas, ngunit ang mga ito ay bahagi ng Pilipinas bilang Regime of Islands. Maihahalintulad ang mga ito sa Hawaii na pag-aari ng Estados Unidos, kahit malayo at hindi kabilang sa mainland ng Estados Unidos. Kautosang Pampangasiwaan bilang dalawampu't siyam, o Administrative Order Number twenty-nine. Sa batas ng Pilipinas, tumutukoy lamang ang Dagat Kanlurang Pilipinas o West Philippine Sea sa mga bahagi ng Dagat Timog China, lalo na yaong bahaging nasa eksklusibong zonang ekonomiko ng bansa. Naging opisyal ang pagpapangalan sa lugar, sa pamamagitan ng kautusan na inilabas ni Pangulong Benigno Aquino the third noong ikalima ng Setyembre taong dalawang libo't labindalawa. Ang saligan ng teritoryo ng Pilipinas ayon sa Doktrinang Pangkapuluan, o Archipelagic Doctrine, U N C L O S. Ang Pilipinas, bilang isang arkipelago, ay mayroong espesyal na batas at doktrina na nagtatakda ng saklaw at hangganan ng kanyang teritoryo. Isa sa mga mahahalagang prinsipyo na dapat pagtuunan ng pansin at pag-aaral ay ang doktrinang pangkapuluan, na nagtatakda ng saligan ng teritoryo ng Pilipinas bilang isang kapuluan.
Ang Doktrinang Pangkapuluan o Archipelagic Doctrine United Nations Convention on the Law of Sea, o U N C L O S, ay isang prinsipyo sa batas internasyonal, na nagtutukoy sa kapangyarihan ng isang batas sa pagkontrol at pangangalaga sa mga pulo at kapuluan sa kanyang teritoryo. Isa sa mahalagang aspeto ng doktrinang pangkapuluan, ay ang pagkilala sa soberanya ng Pilipinas sa mga pulo at karagatan na nasa saklaw ng kanyang teritoryo. Ito ay nagbibigay ng legal na batayan at proteksyon sa bansa laban sa anumang pananakop o pag-aangkin ng ibang bansa sa mga bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Taong isang libo siyam na raan at limampu't walo hanggang nineteen sixty, isinulong ng mga delegado na lahat ng tubig na nakapaligid sa pagitan, at nag-uugnay sa mga pulo ng kapuluan, maging anuman ang lapad o lawak ng mga ito, ay sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Upang mapanatili ang Archipelago Theory, isinabatas ito ng Kongreso ng Pilipinas noong ikalabimpito ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at animnapu't isa sa pamamagitan ng Republic Act Number thirty forty-six, o Defining Philippine Territorial Sea Baselines, kung saan ito ay naglalaman ng mga probisyon hinggil sa pagtatakda ng saklaw ng teritoryo ng Pilipinas sa aspeto ng karagatan at territorial sea nito. Naamyendahan ito noong ikalabing walo ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at animnapu't walo sa pamamagitan ng Republic Act Number five four four six, o Amendment to Republic Act Number thirty forty-six, on Philippine Territorial Sea Baselines, na naglalaman ng mga detalyadong paglalarawan at pagtukoy ng baselines o hangganan para sa Territorial Sea ng Pilipinas, kabilang ang mga latitude, longitude, azimuth, at distansya sa pagitan ng mga pangunahing lokasyon sa bansa. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay patuloy na nagtataguyod ng kanyang teritoryo at hangganan, sa pamamagitan ng mga batas, kasunduan, at internasyonal na ugnayan. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa kasaysayan ng teritoryo ng Pilipinas hanggang sa kasalukuyan, mas maiintindihan natin ang kahalagahan ng pagiging isang soberanong estado, at ang pangangalaga sa ating bansa laban sa anumang banta at teritoryo at soberanya. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.